Gawa. Ah, bagong gawa ba yan?
Humina yung gasolina ko.
Oo.
Nagtitipid ako sa gasolina. Hindi kaya may apekto yon?
Oo, maganda. Wala, walang apekto yun. Yan mga bro, so meron tayo ditong Wave R. Yan. Hindi tayong problema dito mga bro. Maganda pa to, buduelo lang kasi mga ganito eh. Ngayon, ang problema nito, ano ito, namatay habang tumatakbo po? Ito mga bro, namatay habang tumatakbo. Ngayon, ang problema kasi mga bro, yan oh. Oh. Wala na. Yan oh. Hindi na kaya. Nag-lock na. Pati yung dating may starter ito, ngayon wala na rin oh. Wala na. Ayan, may busina tayo. Problema, ayan. Tapos, ang ginawa ni nanay, kasi ito, ginagamit itong motor na ito mga bro, paniningil sa, di ko alam kung ano sinisingil. So, bagong change oil din yan. Ayan, ang problema nga, nag-lock na mga bro.
Parehas ni kung Honda Dash ang makina ni.
Oo. Ngayon, ang gagawin natin dito mga bro, so, tatanggalin natin yung, ano, hindi siya kagaya ng mga Wave 100 na mayroong bilog dito na pwede natin tanggalin. So, ito mga bro, ang gagawin natin dito, tanggalin natin tong cover, tapos try natin ikutin ng reverse, pabaliktad. Ikutin natin ng pabaliktad. Kapag naikot yan, may pag-asang umandar, pero panigurado, uusok na to. Kasi duda ko dito mga bro, ay sa mga ganitong kaso mga bro, naubusan ng langis. No? Naubusan ng langis pagka ganito. Sa init ng panahon ngayon, dapat mga bro ay may kinalaman din yan sa pag ano ng langis, bumababa. Bago pa naman, oh. Linisan natin. Magkaalaman na. Selling mo daw. Duda ako sa black. Ganda-ganda pa naman. 1. Pero tagapagsanhan po kayo? Tagapagsanhan?
Hindi, taga...
Ah, Calamba ka pa. Uy. Susako, kahit kaso na, kabit ko na.
Dapat pala, hindi ko muna nilagay yung langis eh, no?
Dapat di mo na nilagay. Kasi hindi mo naman, possible din naman, tama naman yung ginawa niyo po. Kaso pagka ganyan na hindi na nakikik, stuck up talaga yan. Kalasin natin ulo. Malalaman natin yan. Ganito lang gagawin natin, diskarte dyan mga bro. Ikutin natin siya ng reverse ng pabaliktad. Ngayon, pag hindi natin naikot yan, problema. So, baba makina na talaga nito pag nagkataon. Siyempre, uumpisan muna natin sa top overhaul pagka ganyan mga bro. Ano? Kaya lagi kong sinasabi sa inyo, huwag na huwag niyong papabayaan mga bro sa langis ang inyong mga motor kasi ang langis mura lang naman. 200, 300. Pero pagka naubusan kayo ng langis, nako, mababa 3,000. <laughs> Ay, tayo full charge na!
At sa habang, yan, shoutout pala sa ating tropa, yan, kay parin BG. So kababayan natin yan. Bagong bili niya motor, Mio Gear. Mio Gear, Mio Gear. Oh, I know that you want for me. 'Cause I wish we never met on a day holly.
Ay, parang nabilo.
Pukpukan mo na. At sa habang minuto. Ha? Ha?
Mga gas.
Oh, kailangan ko. Tayo man na. Ubusan na. Pang 125 baga.
Mainit.
Ayan yung sa pancake oil.
Alin?
Yan.
Ano pa Giselle?
Eh, yan yung langis.
Yan. Itim na agad oh.
O, bakit ganun?
Siyempre. Napaandar nyo pa yata yan. Napaandar nyo pa ba?
Oo, napakandar naman ah. Diyan lang ako tumirik eh.
Nung chinisel nyo, napaandar nyo pa?
Hindi na.
Ah, hindi na. <laughs> Kaya ganyan. Ang dumi na ng makina pagka ganyan.
Yan ba yung pinaglalagyan ng change oil?
Kabila.
<laughs> Diyan din yun.
Oh, kasi isang ano, pag nilagay mo yan, automatic, nandyan na rin yan.
Okay.
Ikuti. DCT. Bakuan, sumano-manuhon mo lang. Ayan mga bro, so ang gawin natin dito, ikutin natin to ng pabaliktad. Ayan, kasi normally mga bro, ang ikot ng makina pag nandito tayo sa may kaliwa, pag ganon, counterclockwise. Ngayon, ikutin natin siya ng reverse. Ngayon, pag umikot yan, possible na umandar. Ngayon, pag hindi na umikot, <laughs> bumaba ang makina nito. Patay, sunog. Ayan mga bro, sintomas na matagal mag-change oil. Ayan, oh, itim, nangingitim na oh. Ayan oh. Itim, sunog ang mga makina oh. Ayan oh. Ayan, nasunog ko ng langis. Hindi naman kakayanin eh. Kaya, try natin. Makunat na oh.
Wala eh.
Ayan oh.
Tara na na. Oyo na baga.
Hindi eh.
Ha? Saan? Overheat. Overheat. Yan, ang gawin natin mga bro, tanggalin natin yung spark plug muna nito. Tapos, lagyan natin ng langis. Kasi duda ako sa block. Naikot na natin yung magneto eh. Naikot na yung magneto kaso makunat ikutin. Possible yan mga bro, natuyuan yung... Sana wag mag-loose compression. Kasi pagka nabaluktot yung piston rings niya, patay tayo dyan ngayon boy.
Kaya pa.
Depende po. 50-50. 50-50 ang laban. <laughs> Ngayon, kung umandar man yan, panigurado uusok yan.
Hindi nga.
Oh, uusok yan panigurado kung umandar. Kasi nasa piston ng tama eh.
Ha? Nilagyan ko nga ng langis eh. Akala ko langis lang eh.
At sa habang minuto.
Ano to?
Ano, hindi kaya, matagason. Hindi, pag hindi nakakalasa di. For the first time. Yan, mga bro. So, ang gawin nyo dito, pagka ganito, remedyo, ano mga bro, remedyo sa mga nag-overheat. Tanggalin nyo yung spark plug, tapos lagyan nyo ng langis para ma-penetrate yung piston rings. Kasi possible yan mga bro, kumayod yung block sa ating cylinder, ay yung piston sa ating block, kaya nag-lock. Possible yung kapag ka nag-overheat. Ayun, pagka yung sigunyal talaga ang kumapit, overhaul. Yan. Tapos, tanggalin nyo muna yung spark plug mga bro para hindi siya hirap. Kumbaga, para loose compression siya. Tapos, try natin ikot-ikutin. Ayan o. Makikita nyo mga bro, ano na, malambot na siya. Ayan. Diba? Uy! All goods na yan boy. Ayan o, umikot na yung magneto oh. Pero panigurado ito kung umandar man to, magkukos ito ng usok mga bro. Gawa nun sa block. Block lang naman ang problema niya eh. Tapos, ang gawin natin, ibalik na natin yung spark plug. Ito mga bro, kung nakita nyo, bali tinakpan na natin. Ano na pala to? Ayun oh. 51,000 na pala ang tinakbo nito. Wala pang napapalitan dyan sa loob ng makina. So 51,000 tapos sira pa yung kanyang speedometer. So possible mga 60 na ganun. So spark plug hindi pa napapalitan lahat. Ano, try. Try baby. Subukan natin paandarin mga bro. Oh. <laughs> Mandar, maingay nga lang. Black. Kaya alayaan lang muna natin mga bro. Pagka ganyan na, nilagyan natin ng ano, nilagyan natin ng langis yung cylinder. Possible na uusok yan. Oh. Dire-dire.
Kuya, parang ka din.
Usok na, di ba?
Ah, kunti lang. Pero dapat magbaon ka ng langis. Kasi pag may usok to, nagkakain ng langis sa motor. Pagka ganyan.
Baka mawala pa.
Tsaka ito, higpitan nyo. Luwag oh, walang tornilyo eh, oh.
Lagyan mo na nga, kuya.
Walang tornilyo, kabila.
Kabitin nila.
Ayun oh. Umingay.
Baka yan ang maingay.
Hindi.
Lagyan mo na.
Block. May nagkakaroon ng tama yung block. Roller yan, roller. Tibay din talaga ng Honda mga bro. Sa ibang ano kasi, sa mga ibang brand, magkaganyan na naging sira, hindi na umaandar eh. Ito, nagawa pa ng remedyo. Tornilyo yan. Tornilyo. Yun yun. Maribukon. Yeah mga bro, so siguro hanggang dito lang yung video natin ano. Basic troubleshooting lang, basic ano lang tayo, remedyo. Kaya shoutout kay nanay oh.